Disclaimer: ang kwentong ito ay batay sa mga paniniwala, alamat, at karanasang isinasalaysay ng ilang mga residente sa malalayong probinsya ng Pilipinas. Bagamat tinuturing na true story ng ilan, layunin ng video na ito na maghatid ng katatakutan, aral, at pagninilay, hindi upang saktan ang sinuman o dungisan ang anumang paniniwala o propesyon. Ang mga pangalan, lugar, at ilang pangyayari ay maaaring binago para sa kaligtasan at paggalang sa mga taong sangkot. Maging bukas ang isipan at tandaan, hindi lahat ng nakikita ay totoo at hindi lahat ng hindi nakikita ay wala. Sa pusod ng kabundukan ng Negros, may isang liblib na sityo na tinatawag na Sitio Luntian, isang baryong nakatago sa ulap tuwing umaga at nilalamon ng dilim tuwing gabi. Sa unang tingin, payapa ang lugar, mga palayan na kumikislap sa araw, mga taong nagbabasyan sa daan, at mga batang naglalaro sa ilog. Ngunit kapag lumubog na ang araw, nagbabago ang lahat. Dito nakatira si Amira, isang dalagang tahimik, mapanuri, at tila laging nakikinig sa mga bulong ng hangin. May kakaibang kakayahan siya, nakakakita ng mga nilalang na hindi nakikita ng iba. Madalas niyang marinig ang mga yabag sa labas ng kanilang bahay tuwing alas 12, ngunit pagdungaw niya sa bintana, wala naman siyang makikita kundi anino ng mga punong niyog na sumasayaw sa hangin. Isang gabi, habang naglalaba siya sa may ilog, may narinig siyang iyak ng sanggol. Sa unay inakala niyang guni-guni lamang, ngunit nang lumapit siya sa pampang, nakita niya ang aninong naglalakad sa gitna ng tubig, isang babaeng nakaputi, nakayuko, at may hawak na tila bata. Nang tawagin niya ito, biglang naglaho ang babae, kasabay ng malamig na simoy ng hangin na dumampi sa kanyang batok. Kinabukasan, kumalat ang balita, may batang sanggol na biglang nagkasakit. Sabi ng mga matatanda, may aswang na naman sa Sitio Luntian. Agad tumawag ang mga taga-baryo sa mga albularyo, pinangungunahan ni Mang Erning, ang pinakamatanda at pinakarespeto sa kanilang lahat. Dala nila ang mga anting-anting, langis, at mga dasal na ipinamana pa ng mga ninuno. Ngunit may isang kakaibang presensya na naramdaman si Amira nang dumating ang mga albularyo. Sa gilid ng kagubatan, nakita niya ang isang nilalang na kumikislap sa liwanag ng buwan, hindi halimaw, kundi isang engkanto, nakatingin sa kanya na parang may gustong sabihin. Simula noon, gabi-gabi niyang naririnig ang bulong nito, "Huwag mong hayaang magkamali ang mga tao." Hindi niya alam kung ano ang ibig sabihin noon, pero sa puso niya, alam niyang may mas malalim na sikreto sa likod ng katahimikan ng Sitio Luntian. Ang baryong payapa ay unti-unti nang binabalot ng takot. At si Amira, na walang ibang sandata kundi ang kanyang paningin, ay magsisimulang makakita ng katotohanang hindi pa handang tanggapin ng sinuman. Mula nang dumating ang mga albularyo sa Sitio Luntian, tila nabasag ang dating katahimikan ng baryo. Araw-araw ay may mga ritual na ginagawa sa gitna ng plaza, may mga palay na inaalay, mga langis na sinusunog, at mga orasyon na binubulong sa hangin. Ang mga tao ay nagsimulang matakot lumabas pagpatak ng dilim.
Ngunit si Amira, sa kabila ng takot, ay patuloy na nakakaramdam ng kakaibang presensya. Sa bawat ritual na ginagawa ng mga albularyo, nakikita niya sa gilid ng kagubatan ang liwanag na kumikislap, gaya ng nakita niya noong unang gabi, ang engkanto. Parang may gustong iparating ang nilalang, ngunit tuwing lalapit siya, agad itong naglalaho na parang usok na tinatangay ng hangin. Isang gabi, habang nakaupo si Amira sa kanilang beranda, dumating ang pinsan niyang si Rogel, pawisan at nanginginig. "Amira," anya, "nakita ko si Aling Daria kanina sa bukirin. May kinain siyang manok buhay pa." Nanlaki ang mata ni Amira. Si Aling Daria ay isang matandang babae na tahimik lamang sa baryo, palaging nag-iisa. Pero simula noon, siya na ang pinaghinalaang aswang ng lahat. Kinabukasan, pinaligiran ng mga albularyo ang bahay ni Aling Daria. May dala silang bawang, asin at kandila. Ang buong baryo ay nakamasid. Sa gitna ng tensyon, lumabas si Aling Daria, nanginginig at umiiyak. "Hindi ako aswang," sigaw niya, pero walang naniwala. Habang nagdadasal si Mang Erning, biglang tumigil ang apoy ng kandila, sabay umihip ang malamig na hangin. Mula sa likod ng mga puno, may boses na narinig si Amira. Hindi siya ang kalaban. Pakinggan mo ako. Napalingon siya, at nakita niya ang engkanto, may mahahabang buhok na tila gawa sa liwanag, at mga matang naglalaro sa pagitan ng lungkot at galit. May darating na mas masahol. Huwag mong hayaang magkamali sila. Pagkagulat ni Amira, naglaho ulit ang engkanto. Ngunit huli na. Sinunog ng mga albularyo ang bahay ni Aling Daria bilang ritual ng paglilinis. Umiiyak ang matanda habang tinutupok ng apoy ang kanyang tahanan. Sa gitna ng sigawan ng mga tao, lumapit si Amira kay Mang Erning. "Tama na po. Wala kayong kasiguraduhan." Ngunit sinagot lang siya ng matanda, ang pagdududa ay binhi ng kasamaan. Kung hindi natin sisindihan ang apoy, tayo ang masusunog. Pag-uwi ni Amira, naramdaman niyang may malamig na kamay na dumampi sa kanyang balikat. Paglingon niya, wala roon ang kahit sino, ngunit sa hangin, may boses na bumulong, simula na ito. Sa gabing iyon, sa may ilog, nakita niyang muli ang babaeng nakaputi, ngayon ay may pulang mata, at sa likod nito, ang engkanto, nakatingin sa kanya na parang nagbabadya ng isang digmaan na paparating. Makalipas ang ilang araw mula nang sunugin ang bahay ni Aling Daria, tahimik ngunit mabigat ang hangin sa Sitio Luntian. Wala nang nagtatawanan sa kalsada, wala na ring mga batang naglalaro sa ilog. Lahat ay natatakot. Ngunit sa kaloob-looban ng kagubatan, may lihim na hindi pa nalalaman ng sinuman, isang kasunduan sa pagitan ng nilalang ng liwanag at nilalang ng dilim. Habang naghahakot ng panggatong si Amira, narinig niyang muli ang boses ng engkanto. "Halika, ipapakita ko sa iyo ang katotohanan." Parang hinihila ang kanyang mga paa papasok sa pusod ng gubat. Sa bawat hakbang, tila humihinga ang mga puno, at ang mga dahon ay nagbubulong ng mga salitang hindi niya maunawaan. Sa gitna ng kakahuyan, may nakita siyang malinaw na ilog na tila umiilaw.
Sa kabilang pampang, nakatayo ang engkanto, matangkad, maputla, at ang mga matay kumikislap sa berdeng liwanag. Sa tabi nito, may isa pang nilalang, isang babae, maputla rin ngunit may mahahabang kuko at nanlilimahid ang balat. "Ito si Luna," sabi ng engkanto. "Ang tinuturing ninyong aswang." Nang marinig iyon, napaatras si Amira. "Aswang? Bakit mo siya kasama?" Ngumiti ang engkanto. "Dahil siya ang biktima, hindi halimaw." Lumapit si Luna, may luha sa mga mata. "Amira, hindi ko ginusto ang sumpang ito. Isang gabi, sinubukan kong iligtas ang anak ko sa pagkakasakit. Nagpunta ako sa mga albularyo pero ako ang kanilang sinisi. Sinabihan nila akong may dugo ng demonyo. Pinatay nila ang anak ko." Nang marinig iyon, parang nabasag ang puso ni Amira. Ang engkanto ay tumingin sa kanya, sabay sabing, "Noong gabi ng kanyang pagluha, tinawag ko siya. Ibinigay ko sa kanya ang lakas ng kalikasan, ang lakas ng gabi. Ngayon, siya ang aking sisidlan." Napaatras si Amira, gulat at takot ang nangingibabaw. "Ibig mong sabihin ikaw ang umanib sa kanya?" Tumango ang engkanto. "Ako ang diwang nagbibigay ng buhay sa kagubatan. Hindi lahat ng nilalang ng dilim ay masama. Ngunit ang tao, sa takot nila, sila ang lumilikha ng halimaw." Biglang lumakas ang hangin. Sa di kalayuan, narinig nila ang mga dasal ng mga albularyo, papalapit. "Luna! Engkanto! Narito sila," sigaw ni Amira. Ngunit ngumiti lang si Luna. "Huwag kang matakot, anak. Hindi kami ang tunay na kalaban." Mula sa ilog, umangat ang mga alon na parang may buhay. Ang tubig ay naging malinaw na salamin at sa refleksyon, nakita ni Amira ang mukha ni Mang Erning, hawak ang kanyang anting-anting, nakatingin sa kanila. Ang engkanto ay nagsalita sa hangin, kung hindi nila titigil, ang kagubatan mismo ang lalaban. At sa unang pagkakataon, nakita ni Amira ang liwanag at dilim na nagsanib, isang engkanto at isang aswang, magkasama laban sa iisang kaaway, ang kasakiman ng tao. Kinabukasan, nagtipon ang tatlong pinakamalakas na albularyo sa Sitio Luntian, sina Mang Erning, Katemyong, at Albularyong Sean. Bitbit nila ang mga anting-anting, langis na galing sa itim na manok, at mga orasyong ipinamana pa raw ng mga ninuno. Ang layunin nila, hulihin at tuluyang lipulin ang aswang na tinuturing nilang salot sa baryo. Sa gitna ng plaza, naglatag sila ng bilog na may asin at dugo ng baboy. Nag-alay si Mang Erning ng apoy habang binibigkas ang mga dasal. "Sa ngalan ng liwanag at kalinisan, ilantad mo sa amin ang halimaw," sigaw niya. Ngunit sa halip na umingay, biglang tumahimik ang paligid. Pati ang mga kuliglig ay natahimik.
Sa di kalayuan, nagdilim ang ulap. Dumampi ang malamig na hangin at may boses na narinig ang lahat, mahinahon pero malalim. Bakit niyo nilalabanan ang hindi niyo nauunawaan? Nagkatinginan ang mga tao. Si Amira, na naroroon din, ay napahawak sa dibdib. Kilala niya ang tinig, iyon ang engkanto. Biglang lumakas ang apoy sa gitna ng bilog, at mula rito ay sumirit ang hangin na parang humihinga. Ang mga kandila ay nagsipagpatay, at mula sa dilim, lumitaw si Luna, ang aswang. Ngunit hindi siya mukhang halimaw. Nakayapak siyang lumapit, may luha sa mga mata, at marahang nagsalita, "Hindi ako ang kalaban niyo. Ang tanging kasalanan ko ay magmahal sa isang anak na kinuha niyo." Ngunit galit si Mang Erning. "Walang halimaw na may puso. Sa ngalan ng Diyos, itataboy kita." Itinaas niya ang krus at sabay sabing, "Talikuran mo ang dilim." Ngunit sa sandaling iyon, lumitaw sa likod ni Luna ang engkanto, kumikislap ang katawan, at sa bawat galaw nito ay umuuga ang mga puno. "Hindi mo alam ang ginagawa mo, Erning," wika ng engkanto. "Hindi lahat ng nilalang ng gabi ay anak ng kasamaan." Tinangka ni Katemyong na salakayin sila gamit ang orasyon, ngunit biglang naglaho ang apoy, at sa halip ay lumitaw ang mga ugat ng puno mula sa lupa, pumulupot sa kanilang mga paa. Napasigaw sila sa takot. "Hindi mo kami matatakot, espiritu," sigaw ni Sean, ngunit bago pa siya makapagsalita muli, biglang pumutok ang kanyang anting-anting at naglaho sa usok. Napatulala si Amira. Ang buong paligid ay nanginginig. Sa loob ng kagubatan, tila may mga matang nakamasid. Ang hangin ay may tinig ng libo-libong nilalang. Ito na ang simula ng ganti ng kalikasan. Nang tuluyang naglaho ang liwanag, tanging tinig ng engkanto ang naiwan sa hangin, kalmadong malamig, ngunit puno ng babala, kapag ipinagpatuloy ninyo ang paghusga, ang liwanag mismo ang magpaparusa. At sa sandaling iyon, alam ni Amira, hindi lang ito laban ng tao at halimaw, kundi isang pagsubok ng katarungan mismo ng kalikasan. Lumipas ang ilang araw matapos ang pagkatalo ng mga albularyo sa kanilang unang ritual. Akala ng mga taga-Sitio Luntian ay tapos na ang lahat, ngunit mas matindi pa pala ang darating. Ang kalikasan mismo ay tila nagising mula sa mahabang pagkakatulog. Mula sa ilog hanggang sa kabundukan, may kakaibang enerhiyang gumagalaw. Ang mga hayop ay nagsisitakbo papalayo, at ang mga ibon ay nagliliparan na parang may kinatatakutan. Sa gitna ng kagubatan, may puwersang humahati sa dalawang daigdig, ang daan ng mga nilalang ng liwanag at ang daan ng mga espiritu ng gabi. Habang papalubog ang araw, naramdaman ni Amira ang matinding pag-ikot ng hangin. Napalingon siya sa direksyon ng ilog, at doon niya nakita ang isang kakaibang tanawin. Ang tubig ay nagliliwanag, parang pilak, at sa ibabaw nito ay lumulutang sina Luna at ang engkanto. "Amira," wika ng engkanto, "ang daan ng dalawang mundo ay nagbukas. Hindi na kami makakabalik kung hindi ninyo ihihinto ang kanilang mga orasyon." Mula sa malayo, dumating ang mga albularyo. Nakaputi sila, may dalang krus at mga anting-anting.
Si Mang Erning, may apoy sa mata, ay sumigaw, "Ngayong gabi, magwawakas ang sumpa ng inyong kasamaan." Itinaas nila ang kanilang mga palaspas at nagsimula ng sabayang dasal. Biglang umuga ang lupa. Ang mga puno yumuko, at ang mga ugat nito'y naglabasan mula sa lupa, parang mga ahas na may buhay. Lumitaw ang mga diwata ng kagubatan, nagliliwanag sa dilim, nakapalibot kay Luna. Ang engkanto ay lumapit kay Mang Erning, ngunit hindi ito galit, malungkot. "Hindi mo ba nakikita, Erning? Hindi kami ang mga halimaw. Ang inyong takot at galit ang sumisira sa daigdig." Ngunit bulag na sa puot ang albularyo. "Kung hindi namin kayo lulunurin sa dasal, lulunurin niyo ang aming mga anak sa kasamaan." Inihagis niya ang langis na may orasyon, ngunit bago pa ito bumagsak, hinawi ng engkanto ang hangin. Nagliyab ito sa gitna ng ere at bumalik sa kanila mismo. Nasunog ang mga dahon at ang mga albularyo ay napasigaw sa sakit habang lumuluhod sa lupa. Tumakbo si Amira at niyakap si Mang Erning. "Tama na po. Hindi ito laban ng kabutihan at kasamaan. Tao po kayo, hindi Diyos." Ngunit tinulak siya ng matanda, umiiyak, sabay sabing, "Hindi mo na alam kung kanino ka panig." Sa gitna ng kaguluhan, nagliwanag ang katawan ni Luna, at sa kauna-unahang pagkakataon, nakita ni Amira ang tunay niyang anyo, hindi halimaw, kundi isang babae na puno ng pagdurusa, yakap ng kalikasan mismo. Ang engkanto ay nagsimulang umawit ng salitang di maintindihan, at ang ilog ay biglang bumukas, tila nagiging lagusan papunta sa ibang daigdig. Sa mga huling sandali bago sila lamunin ng liwanag, tumingin ang engkanto kay Amira at bumulong, "Kapag nawala kami, huwag mong kalilimutan, ang dilim at liwanag ay isang ugat lamang." Pagkatapos ng matinding sagupaan sa hangganan ng daigdig, ilang araw na walang sumikat na araw sa Sitio Luntian. Palaging madilim ang paligid, at tila pati ang hangin ay mabigat sa dibdib. Tahimik ang mga tao, takot na muling magsalita tungkol sa aswang o engkanto. Ngunit si Amira hindi mapakali. Alam niyang hindi pa tapos ang lahat. Isang gabi, muling narinig ni Amira ang boses ng engkanto. Mula sa labas ng kanyang bahay, may malamlam na liwanag na tumatagos sa bintana. "Amira," mahinang bulong nito, "oras na para malaman mo ang buong katotohanan." Lumabas siya at sinundan ang ilaw hanggang sa pampang ng ilog. Doon, sa gitna ng mga alon na parang salamin, lumitaw si Luna, nakaupo sa ibabaw ng tubig. Hindi na siya mukhang halimaw. Mahina ngunit mapayapa ang kanyang tinig. "Amira," anya, "matagal ko nang gustong sabihin sa iyo ang lahat." Lumapit si Amira, nanginginig. "Bakit mo pinili ang landas ng dilim?" Ngumiti si Luna, puno ng sakit.
Hindi ko pinili, anak. Ako'y pinilit ng kapalaran. Noong bata pa ang anak ko, tinamaan siya ng karamdaman na walang lunas. Nakiusap ako sa mga albularyo kay Mang Erning mismo. Pero imbes na tulungan ako, sinabi nilang ako raw ang dahilan. Tinawag nila akong sinumpa. Huminto siya saglit, pinahid ang luha. Nakiusap ako sa langit, ngunit ang tumugon ay di mula sa itaas, kundi mula sa kalikasan. Lumitaw mula sa liwanag ang engkanto, nakatayo sa likod ni Luna. Ako ang tinig na narinig niya. Ako ang espiritu ng kagubatan, tagapangalaga ng balanse. Nakita ko ang kanyang puso, at sa kanyang pagdurusa, pinahiram ko siya ng aking lakas. Nagulat si Amira. Ibig mong sabihin ikaw ang umanib sa kanya? Tumango ang engkanto. Ngunit hindi para maghasik ng kasamaan, kundi para protektahan siya laban sa mga taong lumalabag sa batas ng kalikasan. Nang marinig iyon, napaiyak si Amira. Kaya pala tuwing nakikita kita, hindi ako natatakot. Iba ang pakiramdam ko. Parang may kabutihan sa iyong presensya. Ngumiti ang engkanto. Dahil ako ay hindi liwanag o dilim, ako ang pagitan. Muling nagsalita si Luna. Amira, ikaw ang makapagtatapos ng sumpa. Dala mo ang dugo ng parehong daigdig, tao ka, ngunit may mata ng kalikasan. Nagulat si Amira. Ano nang ibig mong sabihin? Ngunit bago pa siya makasagot, biglang nagdilim ang paligid. Mula sa malayo, may mga dasal na narinig, mga albularyo, muling nagbabalik. Lumapit ang engkanto kay Amira at bumulong, huwag kang matakot. Malapit nang magising ang tunay na giyera. Ngunit sa oras ng kadiliman, ikaw ang magiging liwanag. Sa sandaling iyon, naglaho silang dalawa, si Luna at ang engkanto, iniwan si Amira na nakatayo sa tabi ng ilog, hawak ang isang dahon na kumikislap na parang apoy. At doon niya napagtanto, ang lihim ng engkanto at ng aswang ay hindi lamang sumpa, kundi isang panawagan ng kalikasan, laban sa kasakiman at pagkabulag ng sangkatauhan. Makalipas ang ilang gabi, dumating ang mga albularyo sa Sitio Luntian. Bitbit nila ang mga anting-anting, dasal, at mga langis na panlaban sa dilim. Nangunguna si Mang Erning, ang pinakamatanda at pinakagalit sa mga nilalang ng kagubatan. Ngayong gabi, anya, tatapusin natin ang sumpa ng aswang at engkanto. Walang sinumang halimaw ang mananatili sa lupaing ito. Ngunit habang nagsisimula silang magdasal sa gitna ng punong balete, biglang lumakas ang hangin. Ang mga dahon ay parang umiiyak at ang lupa ay nagsimulang gumalaw. Mula sa dilim, may mga matang kumikislap, hindi isa, kundi daan-daan. Mga nilalang ng gubat, mga espiritong matagal nang natutulog, ngayon ay nagising. Mula sa alon ng mga dahon, lumitaw si Amira, nakasuot ng puting saya, tangan ang kumikislap na dahon na iniwan ng engkanto. Ang kanyang mga mata ay tila sinag ng buwan, malamig, ngunit puno ng kapangyarihan. Tumigil kayo, sigaw niya. Ngunit hindi nakinig si Mang Erning. Isa ka ring anak ng dilim.
Hindi kita kaawaan. Itinaas niya ang kanyang baston at binigkas ang dasal ng pagwasak. Ngunit bago pa makalabas ang huling salita, lumakas ang hangin at tumilapon siya. Ang balete ay tila nabuhay, mga ugat nito ay kumapit sa mga albularyo, itinali sila sa lupa. Sa kalagitnaan ng kaguluhan, lumitaw si Luna, ngunit ngayon ay kalahati ng kanyang katawan ay kumikislap, kalahati ay abo. "Amira," sigaw niya. "Ito na ang simula ng paghihiganti ng kalikasan. Pero ikaw ang makakapigil dito." Lumapit si Amira, nanginginig. "Paano, Luna? Sila ang nanakit sa atin." Sumagot ang engkanto mula sa likod ni Luna, "Ang galit ay apoy, anak. Kapag hindi mo iningatan, pati ang kagubatan ay masusunog." Biglang lumiwanag ang langit. Ang mga puno ay yumuko at ang mga ibon ay lumipad palayo. Ang mga albularyo ay nagsisigaw, humihingi ng tawad, ngunit huli na. Mula sa kailaliman ng lupa, sumabog ang mga ugat at binalot ang buong sityo ng malagim na liwanag, hindi apoy, kundi liwanag na pumupunit sa dilim. Si Amira ay napaluhod, hawak ang dahon. "Itigil mo ito, engkanto. Huwag mong hayaang maglaho ang lahat." Ngumiti ang engkanto, malungkot. "Kung kaya mo silang patawarin, Amira, maibabalik mo ang balanse." Pumikit siya, at sa unang pagkakataon, ipinikit din ni Amira ang kanyang mga mata. Tahimik siyang nagdasal. Hindi para sa ganti, kundi para sa kapatawaran. At sa sandaling iyon, unti-unting humupa ang hangin. Ang mga puno ay tumigil sa paggalaw, at ang mga albularyo ay nakawala sa pagkakatali. Bumalik ang liwanag ng buwan. Si Luna ay ngumiti bago tuluyang maglaho, habang ang engkanto ay naging alon ng hangin na humaplos sa pisngi ni Amira. "Tapusin mo ang aming sinimulan," bulong nito, "protektahan mo ang hangganan ng ating mundo." At nang sumapit ang umaga, nakita ng mga tao si Amira sa gitna ng gubat, nakaluhod, tahimik, ngunit ang paligid ay muling buhay. Ang mga ibon ay umaawit at ang hangin ay sariwa. Ngunit sa ilalim ng lupa, may naramdaman siyang tibok, mahina pa, ngunit buhay. Ang kalikasan ay huminga muli at naghintay. Makalipas ang ilang araw mula sa kaguluhan, tahimik na muling bumangon ang Sitio Luntian. Wala nang mga iyak, wala nang panaghoy, tanging simoy ng hangin at mga huni ng ibon ang naririnig sa paligid. Ngunit sa ilalim ng katahimikan, alam ni Amira na hindi basta naglaho ang lahat. Ang kagubatan ay nanatiling buhay, nakatingin, nakikinig at nagmamasid. Naglakad siya papunta sa balete, kung saan unang lumitaw ang engkanto. Dito niya inilagay ang dahon na dati kumikislap. Ngayon, tila isa na lamang simpleng dahon ng puno, ngunit naramdaman pa rin niya ang init mula rito. "Salamat," mahinang wika niya. "Hindi ko alam kung bayani ba ako o bahagi ng sumpa. Pero gagawin ko ang lahat para hindi na maulit ang nangyari." Sa di kalayuan, lumapit si Mang Erning, may dala pang tungkod, ngunit ang dating galit sa kanyang mga mata ay napalitan ng lungkot.
"Amira, anya, patawarin mo kami. Akala namin, ginagawa namin ang tama." Ngumiti si Amira. "Ang tunay na kaaway, Mang Erning, ay hindi ang mga nilalang ng dilim, kundi ang takot at kasakiman sa puso ng tao." Tumango ang matanda at iniwan sa kanya ang isang maliit na sisidlan ng langis. "Ito ang huling basbas ng mga albularyo. Hindi para pumatay ng mga nilalang kundi para pagalingin ang sugat ng lupa." Tinanggap ito ni Amira, at sa sandaling iyon, muling umihip ang hangin, banayad, parang yakap ng kalikasan. Kinagabihan, habang nakaupo siya sa tabi ng ilog, narinig niya ang pamilyar na tinig. "Amira," napalingon siya. Wala siyang nakitang tao, pero sa liwanag ng buwan, sumayaw ang tubig, at sa bawat alon, parang may anyong bumubuo. "Engkanto?" tanong niya. "Hindi mo na kailangang makita ako," sagot ng tinig. "Dahil bahagi ka na ng mundong ito." Nangiti si Amira. "Ano ang ibig mong sabihin?" "Ang balanse ay naibalik, ngunit kailangang may tagapagbantay. Ikaw na yun ngayon." Nagulat siya. "Ako? Isang tao lang ako." "Hindi na," tugon ng tinig. "May dugong aswang sa iyong ugat at liwanag ng engkanto sa iyong kaluluwa. Ikaw ang tulay ng dalawang daigdig." Tumulo ang luha ni Amira, ngunit hindi iyon luha ng takot. Ito'y luha ng pagtanggap. Tumingala siya sa langit at ngumiti. "Kung ito ang aking kapalaran, tatanggapin ko." At mula sa ilog, tumindig ang mga alon na tila yumuko sa kanya. Mula sa mga dahon ng balete, lumitaw ang mga munting sinag ng liwanag, mga espiritu ng kalikasan na nagbigay galang. Sa unang pagkakataon, naramdaman ni Amira ang tunay na kapayapaan. Nang sumikat ang araw, nakita ng mga tao si Amira sa gitna ng kagubatan, nakatayo sa ibabaw ng ugat ng balete. Ang mga hayop ay nakapaligid sa kanya at ang hangin ay tila umaawit. Mula noon, tinawag siya ng mga taga-sityo bilang tagapangalaga ng hangganan. At sa bawat huni ng hangin, maririnig ang bulong ng engkanto, hindi lahat ng dilim ay masama. Minsan, ito ay taklob lamang ng liwanag na natutulog, isa.